Madre de agua. Ito daw ay uh, alternatibo sa feeds ng ating mga alagang baboy. At isa pa, so yun guys, ganito ang kanyang tsura. So itanim na natin. Yan guys, uh, kahit hanggang dito lang yung kanyang hukay ay okay na yon. So yun. Uh, shoutout nga pala sa iyo, uh, Ma'am Jen Romeo. Salamat sa information. Uh, hintayin ko na lang na ito'y kumapal. Nang sa gayon ay uh, maibigay na natin sa ating mga alagang baboy. Actually guys, meron akong uh, pinaparaming asola. Dahil yun ay maganda rin na uh, pang-alternative na pagkain ng ating mga baboy. So yun. Shoutout nga pala sa iyo, Joshua Kulas. Uh, siya yung nagbigay ng sanga ng uh, Madre de Agua. So yun, maraming salamat. Ayan.
Ayan. Uh, happy farming sa ating lahat. And God bless.